Happy Hump Day, beautiful people! Pagkagising ko nga ay diretso palit tayo ng scrub suit for work at ang hindi natin makakalimutan at hindi mawawala ang morning skincare routine ni Mama. Pagkatapos nga niyan ay bumaba na tayo at tingnan niyo naman ang ating family room. Inayos ko na yan kagabi bago ako matulog. Kaya naman malinis ang ating kapaligiran. In-update ko na rin muna ang kalendaryo at pagbukas nga natin ng ilaw sa kusina ay maayos din yan. Pagbukas din ni Mama ng kanyang rice cooker ay konti na nga lang ang ating bahaw at hindi na yan kakasya. Kaya nagmadali tayong magsaing. Mabuti na lang talaga ay madali lang maluto ang kanin. Gamit nga ang isa sa paborito kong kitchen gadget na Instapot. Kaya dinamihan ko na yan para umabot hanggang gabi. Ang niluto ko nga ay ang sausage na patty na ito na pwede ring ipalaman sa tinapay. Dahil wala tayong maple syrup, gumamit na lang ako ng pancake syrup at yan nga ang ilalagay natin bago pa maluto ang sausage. Siyempre, inihanda ko na din ang vitamins ng ating mga anak dahil kailangan nila yan sa kanilang busy lifestyle. Kasama na din dito ang allergy medicine ni ate dahil papalapit na nga ang spring. At i-flex ko lang ang ating sunflower na container na hindi natin itinapon at ginawa ko na nga yan lalagyanan ng kanilang gamot at vitamins. Siyempre pag umaga, alam niyo naman si Mama ay nagmumultitask sa kusina. Habang tayo nga ay nagluluto ng ating almusal ay nagpainit na muna ako ng konting bahaw para kay JJ dahil nakababa na din yan at nag-aantay na ngang maluto ang ulam. At tinanggal ko muna ang tubig ng ating sausage patty. At pagkatapos nga ay inilagay na natin ang pancake syrup at napakasarap din ito. 6 na piraso nga yan at tagdadalawa sila. Kasama na din dyan ang ulam ni Daddy. Ito na nga ang ating uulamin mamayang gabi na pork chop na nabili natin on sale. Pagkatapos nga natin baliktarin ang sausage, ay binigyan ko na nga si JJ ng 2 piraso at inilagay na rin natin yan sa gilid dahil dyan nga ang kanyang favorite spot. Ito naman ang binili ko kay Daddy gunk getter para sa kanyang sasakyan. Effective nga yan pangkuha ng mga kalat sa singit-singit ng ating mga sasakyan. Naisalin ko na nga ang ating 3-in-1 coffee ko sa ating water bottle at mainit na rin at kumulo na ang tubig, kaya naman nilagyan na natin yan. Dahil kailangan ko ngang magkape ay nagtimpla lang tayo ng black coffee at gumamit nga tayo ng Nescafe Colombiana.
Bago tayo kumain ay nag-check din tayo ng ating asukal sa katawan dahil health is wealth at ginamit ko nga ang aking dalawang monitoring machine. Medyo nagloloko nga at pag-check ni Mama ay umabot tayo ng 450 at hindi nga ako naniniwala dyan. Kaya naman sinabi ko kay Daddy ay tutusukin ko rin ang kanyang daliri para i-check niya ang kanyang asukal. Pag-check ko nga kay Daddy ay same din ang reading, umabot ng 425 kaya sa tingin ko nga ay dapat nang i-calibrate ang machine. Eto na nga ang ating volleyball player at sinabihan niya ako ni Daddy na bilihan daw siya ng bagong volleyball bag na talaga namang deserve niya dahil sira na nga ang kanyang volleyball bag. At ready na tayong maghatid sa mga bagets sa school. Meron niyang first day ng practice si ate ng kanyang volleyball kaya naman pagkatapos ng kanyang school hours ay sasakay siya sa school bus para pumunta sa another building for her training. Pagkahatid ko nga sa mga bagets ay nag-drive na tayo pabalik sa bahay dahil 9 o'clock pa naman ang ating pasyente. Meron pa tayong time mag-prepare at maglinis ng kakalatan. Kung napansin nyo nga, napakarami na talagang school bus dahil ito nga ang busy hours sa umaga. 7:50 nga ay simula na ng kanilang klase. At nandito na nga si Mama sa bahay, 7:36 na. Ang una nating ginawa ay kunin ang ating work bag at ipinasok ko na nga dyan ang aking computer at ang aking cellphone for work. Pagkatapos nga niyan ay nakita ko ulit ang sulat na galing sa school dahil nga si ate ay nakapasok sa kanilang volleyball team kaya naman napasayaw si Mama. At dahil meron pa nga tayong natirang black coffee ay ininit ko muna yan sa microwave dahil sayang naman. Bago nga ako pumasok sa work ay niligpit ko rin ang ating kusina. Hinugasan ko nga ang mga kawali at kaldero dahil talagang allergic akong makakita ng makalat na kapaligiran. Kaya naman for the kuskus muna si Mama. Gumamit nga tayo ng steel wool dahil dumikit nga ang spaghetti sauce natin dito sa pan. Kaya naman for the kuskus tayo at syempre, umiinom pa rin tayo ng ating kape. Talaga namang multitasking is life at pagkatapos nga niyan ay malinis na at makintab na ulit ang ating kasirola. Talaga namang ito na yata ang senyales ng adulting at natutuwa akong makita na marami tayong gamit panlinis sa bahay. Pagkatapos nga nating mahugasan ang mga kawali ay pinunasan ko rin ang ating kitchen counter. At ayan na nga, malinis na ang sink at meron na tayong kanin para mamayang gabi. Tingnan niyo naman ang aking sign na hungry.
8:30 na nga nang tayo ay umalis at mag-drive sa interstate papunta sa ating first patient at napakarami ring sasakyan. At meron nga tayong nadaanan na garbage collection for today, kaya naman mabagal lang ang takbo ni Mama. Medyo malayo nga ang ating mga pasyente for today at inaantok pa rin tayo. Mabuti na lang at maraming salamat talaga sa espiritu ng kape. Meron nga akong napulot na isang pack ng biscuit from Lemon Square. Pero ang kinain nga natin para sa ating pananghalian ay isang pirasong saging, coffee at water. Yan lang muna for now dahil ayoko mang kumain ng masyadong maraming mamoy. Nag-iingat na rin tayo sa ating katawan dahil tumatanda na nga si Mama, pero hindi mawawala sa ating routine ang ating coffee. Ang last patient ko nga ay nakatira sa dulo ng walang hanggan at kung nakita nyo nga yan, abay napakalaking field niyan at meron pa tayong nadaanan na mga hayop na kalabaw o baka ba yan. Medyo nainis pa nga tayo ng very very light dahil naligaw nga si Mama at nasayangan tayo ng gasolina. Talaga naman dapat ay chinecheck talaga natin maigi ang pag-input ng address at pagkatapos nga natin kitain si patient ay nag-drive na tayo pabalik sa city. Ayan na nga ang kanilang lugar, tingnan nyo naman, wala na halos katao-tao at iilan nga lang ang nakikita nating bahay at sasakyan. Bago nga tayo umuwi ay dumaan muna tayo sa Giant at natuwa na naman ang ating mga mata dahil napakadaming yellow tags at tingnan niyo yan, iba't ibang klase ng karne, baka, baboy, manok at kung ano-ano pa. Hindi nga tayo dapat mag-grocery pero dahil paborito ni JJ ang ribeye steak, ay bumili tayo ng 4 packs na naka-sale for 33% off. At meron din akong kinuhang isang pack ng beef na ating gagawain para sa kaldereta. Nag-ikot-ikot pa rin si Mama bago tayo umuwi at eto nga, naka 75% off ang ating sunscreen na ang expiration niya ay 2025 pa. Dahil ngayong summer nga ay nasa labas na naman tayo at magsuswimming ang ating pamilya, ay kumuha tayo ng dalawang balot na naka 75% off, kaya nakamura pa rin si Mama. Nag-self-checkout na nga tayo at nag-drive na tayo pauwi. Inuwi ko rin muna pala ang ating napamili ng mga baka dahil nasa bahay na rin si Daddy sa mga oras na yan at nandito na ulit si Mama sa school para antarin si JJ. Si ate nga ay may volleyball practice at habang nag-aantay tayo ay nag-text na rin tayo sa ating mga pasyente for tomorrow.
4:30 ng hapon ay nag-drive na nga tayo papunta sa school kung saan nagpa-practice si ate ng volleyball dahil meron ding parent meeting. Napakabesi na naman ang araw na ito at napagtagumpayan na naman natin yan. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing.